Napapansin mo bang laging baligtad ang sapatos o tsinelas na suot ng anak mo? Yung kanan nasa kaliwa tapos yung kaliwa nasa kanan? Hindi ito simpleng pagkakamali lang at posibleng may mas malalim na dahilan. Para sa ilang bata, lalo na yung may autism, hirap sila sa tinatawag na body awareness at spatial awareness. Ibig sabihin, hindi nila agad nararamdaman kung aling paa ang tama para sa isang sapatos. Para sa kanila, ang parehong paa ay pwedeng magsuot ng kahit anong sapin sa paa at hindi nila agad napapansin ang discomfort. May kinalaman din ito sa sensory processing differences o yung paraan ng utak nila sa pagtanggap at pag-interpret ng mga simpleng bagay gaya ng pressure, direction at position. Kaya kung paulit-ulit nilang isinusuot ng baliktad ang sapatos, hindi yan dahil sa katigasan ng ulo o dahil hindi sila nakakaintindi. Their brain is just wired differently. Subukan gumamit ng visual cues, color coding, o left-right stickers para matulungan silang matutunan ito. Paalala lang po na hindi ibig sabihin na may autism agad ang bata kung ginagawa niya ito. Pero kung may iba ka pang napapansin gaya ng delays o sensory issues, mas mainam na magtanong sa isang developmental pediatrician.